Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay August 22, 2023 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang Southwest Monsoon o habagat dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan ngayong araw malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na yung western section nito, ay makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot pa rin yan ng habagat. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan pa na sama ng panahon na maaari magkaroon ng direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito yan sa may western section ng Luzon, partikular na yan dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito din sa bahagi ng Mimaropa, kung saan as early as this morning is posible na po tayong makaranas ng mga pag-ulan. May mga episode or time na hihinto naman yung mga pag-ulan na ito, ngunit pagsapit ulit ng hapon at gabi ay magiging mataas po muli yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin po yan ng habagat. So kapag po tayo ay lalabas, huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Meron tayong posibilidad pa rin ng mga isolated or yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw, ang buong bahagi ng Visayas at Mindanao ay makaranas pa rin ng maulap na kalangitan at magiging mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan or meron pa rin tayong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin yan ng habagat. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 31 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning kaya malaya makapalaot yung mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.
Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:43 ng umaga at lulubog mamayang 6:15 ng hapon.